Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Si Panfilo Ping Lacson ay isa sa mga pinakakilalang politiko at dating opisyal ng pulisya ng Pilipinas na bantog sa kanyang husay sa investigasyon. Kilala siya bilang mahigpit, matapang at detalyado pagdating sa pagtutok ng mga kaso at mga anomalya, dahilan kung bakit madalas siyang hinahangaan sa malalaking pagsisiyasat. Si Lacson ay nagsimula bilang kadete ng Philippine Military Academy or P M A at nagtapos noong nineteen seventy-one. Kalaunan ay pumasok siya sa Philippine Constabulary at umangat ang kanyang ranggo hanggang maging Chief of the Philippine National Police noong nineteen ninety-one hanggang two thousand one. Sa panahon ng kanyang serbisyo ay nakilala siya sa disiplina, walang kompromisong pagpapatupad ng batas at ang kanyang kampanya laban sa korupsyon sa loob mismo ng kapulisan. Ang kanyang background sa intelligence operations at law enforcement ang naging pundasyon ng kanyang galing sa investigasyon. Kilala si Lacson na magaling sa fact-finding, pagtutugma ng ebidensya at paggamit ng impormasyon mula sa mga intelligence networks. Mahigpit siya sa paghawak ng impormasyon at hindi basta-basta nagpapadala sa mga haka-haka, dahilan kung bakit respetado siya sa larangan ng investigasyon.
Bilang dating sundalo at dating alagad ng batas, hindi ko na po mabilang ang aking mga natulungan nating mga kababayan sa mga na naging biktima ng krimen. Marami po rin akong nailigtas na mga biktima na sa mga ng mga kidnappers. At bilang hepe ng pambansang pulisiya ng Pilipinas, ako po ang nagpatigil ng kotong sa kalsada.
Narito ang ilan sa mga malalaking isyu kung saan ay naging bahagi si Ping Lacson sa investigasyon. Korupsyon sa P N P at government procurement. Bilang senador, isa siya sa mga unang nagbunyag ng anomalya sa overpricing ng mga kagamitan ng gobyerno, kabilang na ang overpriced medical supplies at military equipment. Jose Pidal account controversy. Isa siya sa mga nag-imbestiga sa isyu ng di umano'y nakatagong yaman ni Mike Arroyo, asawa ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Investigasyon sa pork barrel scam. Isa sa mga unang tumindig laban sa Priority Development Assistance Fund o pork barrel kung tawagin, na kalaunan ay idineklarang unconstitutional ng Korte Suprema. Tinuligsa niya ang sistemang ito na nagbubukas ng pinto para sa korupsyon. At ngayon naman, ang pinakahuling nakakagulat at nakaka-high blood na expose, laban sa ghost projects at double insertion sa Senado. Madalas niyang inilalantad ang mga ghost projects sa mga proyektong hindi naman natatapos, ngunit may nakalaang pondo at pati ang isyu ng double insertion sa pambansang budget. Narito ang ilan lamang sa mga video kung saan nagpapakita ng galing ni Ping Lacson sa paghawak sa mga interogasyon at investigasyon.
Ipa-plus ko uli yung katakot-takot na pera kasi confused ako eh. Di ba dapat kayo ang nagbabayad sa contractor pag na-download sa inyo yung pera from the what, central office or D B M? Ang D E ba directly kumukuha ng pera from the D B M or from the central office? Yes, Usec Toledo, please.
Yeah, Mister Chair. So, but
D E O ah, level, District Engineering Office.
yes, the release of funds po, uh, may level po yan. So, kung by, we call it the operating unit or implementing unit. So, as far as Public Works is concerned, yes, we release directly the funds to the District Engineering Office.
Okay, dito confused ako. Di ba dapat yung pag nag-download kayo ng pera through the Treasury, of course, no? Ah, dapat yung D E, District Engineering Office ang nagbabayad sa contractor. In this case, parang yung contractor ang nagbabayad sa District Engineering Office. Ba't nandiyan sa poder ninyo yung cash katakot-takot? At saka bakit cash? Di ba either fund transfer or cheque? Bakit cash yung dinadala sa tambayan? Bakit cash yung dinadala sa office mo? Now, another point. When was the last time that Sims or Miss Sally Santos uh, delivered and how much to you? Be truthful, ah.
Apo. Ito pong taon na to, nag-deliver po siguro baka man, mga May po, twenty twenty-five.
Okay.
Hindi ko po alam yung eksaktong date.
Refresh kita, March.
Ah, March po, pasensya na, pasensya na po.
Magkano? Magkano?
Um, re- estimate baka mga one hundred million po.
More or less. Miss Santos, magkano ang dineliver mo nung March twenty-four, twenty twenty-five?
Uh, Your Honor, uh, no, no March twenty-four, twenty twenty-five, four hundred fifty-seven million.
See? Anong one hundred million? four hundred fifty-seven million ang dinala sa'yo ng Sims.
Your Hon- Your Honor, yun nga po, naka...
Will you keep lying? When you will stop lying?
Hindi, hindi po, Your Honor, hindi ko po talaga mat- matandaan kung magkano yung exact figure.
Between one hundred and four hundred fifty-seven, hindi mo makalimutan yung last March lang? At saka bakit? For what purpose?
Ah, pasensya na po talaga, Your Honor, hindi ko po talaga natandaan.
Yeah, for what purpose? Imagine, four hundred, almost half billion cash.
For what purpose?
Opo. Ah, sabi, kagaya nga po ng sabi ko, yan po ay kinukuha ni D. Henry Alcantara sa office ko.
Di nga, sa office mo dinala eh. Sa'yo dineliver.
Opo. Opo.
Hindi niya kinuha. Miss Santos, diretso mo dineliver kay Bryce.
Yes, Your Honor.
Oh, see?
Ta- Tama po, Your Honor. Sa office ko po dineliver.
Oh, tama.
Pero
For what purpose?
um, ang alam ko po, collection yun sa project po eh.
Bakit dadalhin sa'yo?
In, hindi naman po para sa para sa akin eh. Kinuha po ni Boss Henry.
Hindi nga, ba't dadalhin sa'yo? Hindi ko tinatanong kung para sa'yo. Bakit dadalhin sa'yo? Ikaw ang kontraktor.
Ah, in, inut- inutos po sa akin ni Boss Henry na i-follow up sa kanya yung collection, Your Honor.
Sa'yo dinala eh. Kasi kung para kay... Hindi ko dinedepend si Engineer Alcantara ha, kasi pare-pareho ko yung guilty rito.
Opo.
Ang lakas yung magsugal eh.
Ah, Your Honor, yun nga pong ah, pera na yun.
Alam nyo, di ba pinakita ko sa video in my privilege speech, naglilimas yung mga kababayan nyo sa Bulacan ng tubig, baha, palabas ng bahay. Kayo nasa kasino. Hindi ba kayo nakukonsensya niya? Wala ba kayong, are you really beyond redemption? Nandito na tayo, andyan ka na, deny ka pa rin ang deny, four hundred fifty-seven billion. Isang team kayo eh. Magpupunta kayo sa casino, sama-sama kayo. Di ba meron kayo isang punta? Ang nanalo lang si Engineer Henry. Kayo lahat talo kayo ng one point seven five billion, uh, million. Natandaan na mo yan?
Hindi po, Your Honor.
Wala ka natatandaan pagka ayaw mong tandaan eh.
Pero posible po, pero posible po, pero posible pong nangyari nga po yun, Your Honor.
Sa record ng mga casino, up ka ng seven hundred million. Pero ang, uh, ang basis lang nito, yung cash to chips and chips to cash. So naglo-launder ka ba?
Hindi po, Your Honor.
So panalo mo talaga yung seven hundred million?
Hindi ko, hindi naman po siguro abot ng ganong kalaking seven hundred million.
Oh, ito mo, hindi, hindi mo na naman matandaan.
In, in, and I mean po, Your Honor, na- nanalo po pero hindi po ganun siguro kalaki.
Alam mo, hindi ka na makakalabas dito.
Napakalaki po nung seven hundred million.
Eh, yun ang record eh. O, ako naman ngayon ang sinungaling. Eh, galing sa mga kasino itong record ko.
Hindi, hindi po, hindi, hindi, hindi po, hindi po ganun, Your Honor. Wala po akong ibig sabihin na ganun.
Kasi one point three, one point three billion yung chips to cash mo. six hundred plus million yung, yung, uh, cash to chips mo. Nagpapalit ka ng, uh, mahigit six hundred million. Nag-encash ka over a period of three years, ah. Hindi ko sinasabing one count.
Hmm. Po. An, nung,
Kaya kung titingnan record, up ka eh. Pero I don't think so because you're, you were laundering.
ang,
Yung lahat ng dinadala sa'yo, dinadala mo sa casino para ilon-, para i-launder mo.
hin, eh, hindi po, Your Honor. Nag,
Lahat ito lalabas kasi, alam mo, nag-file na yung A M L C sa iyo. Na meron nag-issue na yung Court of Appeals ng freeze order. In due time, lalabas lahat ang bank transactions mo. Kayo lahat.
Opo.
Hindi ka makakatanggi eh, kasi matter of record eh. Eh, excuse me, no?
Okay po.
Minsan pa meron pa kayong ginagawa na hiniram ng lisensya, papakitaan nyo pa ng project sa ibang grid coordinates, ililigaw nyo pa yung may-ari ng lisensya. Hindi, natapos yan. Eto, actually, ligaw yung contractor kasi sa kanya lang malaman, iba yung tinuturong project na natapos, yung project na ginamit ng lisensya niya actually hindi ginawa. Meron pa kayong ganun eh.
Ewan ko po sa kanila po.
Yun nga, alam nyo, yung knowledge ko saka ng team ko ng baha, mas malalim pa sa baha sa Bulacan. Kaya kanina ko pa kayo winawarningan eh.
Ang husay ni Ping Lacson sa investigasyon ay nakaugat sa kanyang malalim na karanasan sa larangan ng intelligence, pulisya at paggawa ng batas. Hindi lamang siya tumutok sa mga isyu ng kriminalidad kundi maging sa malaking kaso ng korupsyon sa gobyerno. Dahil dito ay nananatili siyang isa sa mga pinakakilalang anti-corruption crusader ng bansa at naging simbolo ng matibay na investigasyon sa larangan ng politika at batas. Ikaw, naniniwala ka ba sa galing ni Senador Ping Lacson?
Yan naman kayo.
The president took aim. I am pulling the trigger.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.